Hello, magandang gabi po mga kababayan. Alam niyo mga kababayan, nakakalungkot ang sitwasyon ng bansa natin, ano? Walang pagkakaisa ng kaisipan at prinsipyo. Kahit gaanong kakapanawagan ng lahat ng halos kahit sino mula sa Pangulong Bongbong Marcos, even si Sara Duterte, na siya namang pasimuno ng kaguluhan, nananawagan ng pagkakaisa. Pero yung panawagan niya ng pagkaisa ay labas sa ilong. Basta lang magsabi, basta lang masabi na magkaisa. Pero wala naman sa kanya yun. Hindi naman siya, she's not for unity. Kasi 'di ba, kung talagang nasa puso't diwa niya ang term na pagkakaisa, hindi sana siya tumiwalag kay PBBM. 'Di ba? Humiwalay siya sa unity, 'di ba? The fact na yung grupo nila nung kampanyahan nung 2022, unity team, 'di ba? Unity team, sino yung bumuwag nun? Sino yung humiwalay? Sino yung nanggulo? Nanira? Tapos mananawagan na ng pagkakaisa. <coughs> Yung panawagan ni PBBM na pagkakaisa, pagkakaisa, pagkakaisa. Ala namang sumusunod. Di ba? Kanya-kanya. Ibig sabihin, wa-epek ang panawagan ni PBBM ng pagkakaisa. Wa-epek ang laway ni PBBM. In short, hindi nirerespeto ang salita ni President Bongbong Marcos. O, tingnan mo ngayon, itong araw na to, hindi lang itong araw na to eh. Noong January 18, di ba nagkaroon ng rally na nananawagan na i-impeach si Sara? Konti lang yun. And then, ito namang mga pro-Duterte, ay halos linggo-linggo, halos araw-araw nga, nagrarally-rally sila dyan sa EDSA Shrine, di ba? Although, parang hindi mo naman matatawag na rally kasi ano ba naman yun? Wala pa, mabibilang mo lang sa kamay ang nag-a-attend. So ano yun? Rally ba yun? O tambay lang? At ito nga, Nitong araw na to, tatlong grupo. Tatlong grupo ang hiwa-hiwalay na nagrally. Na yung dahilan ng pagrarally nila ay may mga aspeto ng kumbaga common element. Pero meron namang taliwas. Kagaya ng, actually, ang nag-organize ng ano na to, ng rally nitong January 31, isa lang dapat ito eh. Ang panawagan lang dapat dito ay impeach Sara Duterte. At yung nag-organize nga nito na si Senator, si Sonny Trillanes, ang gusto ni Trillanes, ang pagtuunan ng pansin ay yung impeachment ni Sara. Kaso nagkaroon ng itong napaka-controversial ngayon na 2025 national budget, di ba? Na hindi, <clears throat> parang hindi maintindihan ng marami, ng ilan dyan, na kahit gaanong kakapaliwanag, nandoon pa rin sila nakakapit doon sa paniniwala na may kinalaman si President Bongbong Marcos dito sa anomalya sa budget na ito, na kung tutuusin, wala namang anomalya sa totoo lang. Kaya lang, itong mga talagang mga rabid na anti-Marcos, lagi silang naghahanap ng katwiran, lagi silang naghahanap ng maipupukol kay Pangulong Bongbong Marcos. Na tingnan mo, itong national budget na to, wala naman sa totoong kasalanan si PBBM dito. Dahil ang pinirmahan ni PBBM na budget ay yung final copy na walang blanco, na yung inaakusa nila na mayroong blankong, mayroong blank item. Yun ang kasi ang pasimuno na naman itong gulo na to tungkol sa budget ay si Duterte. Di ba? Nag-raise siya ng announcement na may kesyo mayroon daw anomalya doon sa budget na pinirmahan ni PBBM. Na kesyo mayroong blanco na hindi pwedeng pirmahan ng Pangulo kung may blanco. Samantalang ang pasimuno nitong gulong to talaga mga Duterte eh. Kasi nga, Itong Duterte na ito, pilit na naghahanap ng butas na maipupukol kay PBBM. Dahil nga saan gusto niya mawala sa pwesto itong pangulo natin. Nang sa ganon, ipalit yung anak niya para makagawa na naman sila ulit ng mga kalokohan nila. So ngayon, talagang ang Pilipinas, itong bansa natin, napakagulo. Hindi nagkakaisa. Bakit kaya? Kasi merong mga naiinggit, may mga ganid sa kapangyarihan na kahit wala na siya, naging pangulo na, gusto pang bumalik. At yung anak na vice president, gustong iupo, hindi makapaghintay ng 2028 na sigurado naman na magiging pangulo siya. Hindi makapaghintay. Saan ba nanggagaling itong gulong ito? Dahil dito sa pagkaganid nitong mga Duterte. Alam niyo, sa totoo lang, kung hindi sana naging pangulo, kung hindi naging presidente ng Pilipinas itong si Duterte, wala sana tayong gulong ganito ngayon. 'Di ba? Nag-umpisa lang ito nung naging pangulo si Duterte, si Rodrigo Duterte. Dahil nung nakatikim siya, nakatikim ng presidency, ayun, nasarapan na, ayaw nang bumitaw. Kaya gustong bumalik. Kaya nanggugulo. O ngayon, <clears throat> itong January na ito, ang dami-daming nangyayaring mga rally. Na ito nga, tatlong hiwalay na grupo na mayroon namang pinagkakasunduan na isang issue, yung issue ng impeachment. Kaso, yung pinaka founder nitong grupo na ito, iisa lang naman sanang grupo ito eh, na magrarally ngayong January 31, na ang leader nga nito, ang pinuno nito ay si Senator Trillanes. Ngayon, may mga kasamahan kasi siya na idinagdag na issue yung tungkol sa budget, na ang panawagan ng tungkol sa budget na ito, batikos kay PBBM. Nang ibig sabihin, i-impeach si PBBM.
mawala sa pwesto si PBBM. Kaya ngayon, nung nalaman ito ni Trillanes, ayaw kasi ni Trillanes na magtalakay ng tungkol sa budget. Ang gusto ni Trillanes, yung mag-focus lang doon sa isang issue, yung tungkol sa impeachment kay Sara. Ayaw niya nung halo-halo. Kaya ang ginawa ni Trillanes, gumawa siya ng sariling grupo na hiwalay dito sa isang grupo na ito na ang panawagan ay i-impeach si PBBM dahil doon sa maanomalya daw na national budget na hindi nila maintindihan. Ayaw nilang intindihin talaga. At dito sa... So, ngayon din nagkaroon ng tatlong grupo. Yung isang grupo na humiwalay, grupo ni Trillanes, na ang ipapanawagan nila ay impeach Sara laang. Gusto ni Trillanes na mag-focus doon sa Sara impeachment. So ngayon, ginawa ito kaninang 9 o'clock in the morning. Na tingin ko yun ang may pinakamalaking crowd. Hindi siya sumali, hindi sila sumali. Yung grupo na ito ni Trillanes, hindi sumali dito sa grupo naman nung mga anti-Marcos na dati hindi DDS, ngayon DDS na. At pinayagan nila na sumama sa kanila, ginamit yung mga Makaduterte. O di, ano ibig sabihin nun? Di, DDS na yun. Sa totoo lang, ang leader nitong ginawa ito alauna eh, alauna ng hapon. Yung kila Trillanes, 9 o'clock sa umaga. Itong panghapon na 1 o'clock, ang leader nito ay si Cielo Magno. Alam mo itong si Cielo Magno na ito, dati pinapanood ko yan eh. Gusto ko yung babaeng yan dahil matalino. Kaso, nung natanggal ito sa... Natanggal ba o tinanggal o nag-resign? I'm not sure. Parang tinanggal ata eh. Dahil kinukontra niya yung polisiya ni PBBM. Di ba nandoon siya sa isang government agency tungkol sa economics? Kinontra-kontra niya, kaya o since Hindi ka attune sa polisiya ng Pangulo, di umalis ka, alisin ka. Ngayon, naging DDS. Ang mga kausap niya ngayon, yung mga rabid na DDS vloggers. Sayang, Cielo Magno. Matalinong babae ito, professor yan ng UP eh. Matalino kung tutuusin eh. Pero ewan ko ba bakit napasali na ito sa, naging DDS na? Sayang. Ano nangyari sa'yo, Cielo Magno? Dati, rinerespeto kita eh. Tapos ngayon eh, mananawagan ka na bumaba sa pwesto si PBBM dahil dyan sa maanomalya kuno na 2025 national budget. Sinabi na nga, ipinaliwanag na nga ng mga nakakaalam, ipinaliwanag na ng Malacanang na walang mali. Kahit na nga yung dating judge, si Carpio, si Bersamin, sinabi na nga nila na walang kasalanan si PBBM doon. At sinabi na nga nila na walang blanco doon sa pinirmahan ni PBBM. Dahil yung blanco, merong blanco, yung draft na ginawa nung Congress at ng Senado. Ayaw nilang tanggapin. Ayaw nilang tanggapin. Basta masama si PBBM. Tanggalin si PBBM. Klaseng mga utak, matatalinong tao yan, ha? Tinalo-talo pa yung mga bobo dyan sa kalsada eh. Itong Cielo Magno na to eh. Anong gusto mo? Mawala si PBBM sa Malacanang tapos sinong gusto mong ipalit si Sara? Hindi ko maintindihan itong babae na to dati. Dati hanga ako dito eh. Ngayon, lukarit na rin eh. Nakikianib, nakikisali dyan sa mga DDS na bobo. Bobo ka na rin. Sira ulo. Matalinong babae, matalinong tao, mataas ang pinag-aralan, pero, sheesh. Eto naman, bandang alas 3 naman, meron namang isang grupo din na ang panawagan din naman ay impeach Sara at yung impeach din si PBBM din. Alas 3, mga rally ng mga makakaliwa, ng Makabayan Block. Eh, ang mga yan eh, talagang anti-Marcos yan eh. Kasi mga komunista yan eh. Kaya ayaw ko dyan. Matatalino naman sana at magaling din naman sana. Kaya lang ang hindi maganda sa kanila, at parang naniniwala ako na makabayan sila. Makabayan nga eh, Makabayan Block. Kaso, Anong tawag mo dyan? Yung parang kulto. Kasi hindi mo tuloy maintindihan kung mahal ba nila yung bansa o hindi eh. Kasi makakaliwa eh. At itong makakaliwa na to, kaya ayaw ko silang mapunta sa posisyon sa gobyerno kasi mga anti-US yan eh. Kapag sila ang naupo sa mataas na posisyon, palalayasin niya ng Amerika. Ayaw nila yung, sila yung nagsisigaw ng tuta ng, ano yan, tuta ng kano. Imperialistang kano. Eh anong gusto ninyong mangyari? Hindi tayo tulungan ng Amerika? Tapos ano? O di kakayanin na lang tayo sakupin ng China? Yung bang gusto nyo? Kung may mananakop din lang, kung walang magagawa at masasakop talaga tayo, ay mas gugustuhin ko na yung Amerika kaysa sa China. At least democratic. At Kristiyano, may religion. Kumikilala ng human rights at freedom. Liberty. Kaya ang China, no? Ang yayabang na. Pero alam niyo, ang mga Chinese, yung mga Chinese na, yung mga simpleng Chinese, yung masa, yung hindi mayayaman, yung wala sa, yung hindi komunista, yung wala sa gobyerno, mababait naman sila eh. Saka masisipag. Masisipag na tao yung mga Chinese, yung mga siguro mga class C and D, class C, class B, C, yung mga ganon. Yung medyo nasa medyo mababa. Masisipag sila eh. Ang masama lang yata dito, yung mga komunista. Yung mga itong, lalo na itong presidente nila. So anong ibig ko sabihin dito mga kababayan? Yung bansa natin, hindi, walang pagkakaisa. Iba-iba ang isinisigaw. Hati-hati. Well, hindi naman katakataka dahil may kanya-kanya tayong paniniwala, prinsipyo. Dahil hindi naman tayo kagaya ng Iglesia ni Manalo na hawak sa leeg, walang freedom to speak. Kaya lang, parang makikita mo dito na itong pagkakahati-hati na to ngayon, masyadong magulo. To the point na gusto na nilang pababain yung Pangulo na matinong nagtatrabaho.
Dahil lang sa pagiging anti-Marcos na halos wala na sa katwiran, basta lang maging anti-Marcos. Kasi may mga gusto silang iupo. Ako, hindi ko gusto ang mga iuupo nila eh. Di ba? Mas gugustuhin ko pa na wag nang bumaba si PBBM, kagaya nung tatay niya. Di baling tuloy-tuloy. Matino naman. Kaysa papalit-palit nga. Tingnan mo si Gloria, si Digong. Paiba-iba tayo ng presidente ng mga siraulo. Ako di bali nang iisa lang ang mamuno ng tuloy-tuloy, basta matino. Matino, makabayan, kumikilala ng batas. O, yun lang. Hindi natin kailangan ng masyadong matalino. Minsan nga yung sobrang matalino, eh, mapanganib eh. Yung normal lang, matalino din, pero wag yung sobra-sobrang matalino na nakakatakot na. Makabayan, makatao, makadiyos, makakalikasan. At yung matino, matalino ng average lang. May common sense. Oh. Di ba? Masyado tayong hati-hati itong may mga sektor na gustong bumaba si PBBM, pero gusto ring i-impeach si Sara. Meron namang si Sara lang ang gusto nilang mawala, di ibig sabihin si PBBM pa rin. Meron namang isang grupo na mas gusto nilang mawala si PBBM. Yan ang napaka-dangerous. Kasi, mga kababayan, kapag si PBBM natanggal sa posisyon, sino ang papalit? Si Sara? Oh my goodness! Yung lukaret na yan? Baliw? At bobo? Bobo yata si Sara. Kaya yung kabobohan ni Sara, gusto niyang takpan sa pagiging siga. Siga-siga siya para katakutan siya. Astig, astig, sabi nung isang DDS vlogger, astig! Yan ang magaling maging pangulo. Astig! Astig! May topak! Kaya nga astig-astigan kasi may topak. Yun ang gusto ninyo maging pangulo? Na kayang mamugot ng ulo ng tao? Jesus Maria Joseph. Ay sus mga kababayan, basta ako, di bali ng weak.
Eh, mayroon lang ang hindi ko masyadong gusto rin kay PBBM, yung pagiging ano eh, masyadong malambot. Hindi rin maganda sa leader ang ganyan, yung sobrang malambot. Dapat strong, tigas, astig pero matino, yung may rason, nasa rason, nasa batas ang pagiging astig. Hindi yung lembot-lembot. Ay, naku mga kababayan. O sige, kailan kaya tayo magkakaroon ng katahimikan nitong bansa natin? Ha, mahalin po natin ang ating bayan dahil ito lamang po ang nag-iisa nating tahanan. Thank you for watching and see you soon. Peace.